Yun mga Abel. O ayan mga Abel, mag-aabang tayo ng mga ibon natin ngayon dahil galing sila sa Concepcion Tarlac. Kaso hindi sila napakawalan kanina ng maaga kasi medyo makulimlim dito. So yun nga, pinakawalan ng ibon natin ng 7:20 ng AM sa Concepcion Tarlac. Unang toss ng mga ibon natin. So ranging lang yung ginagawa ng ibon natin. Hindi ko pa alam kung sino sa apat na isinakay natin, kung sino yung mauna doon. Kung si Peter B, yung line ng dugyot natin, tawag ko lang doon Peter B. Then yung pamangkin niya na Peter B din. Then si Itim, si Blackie, at saka si Jansen na Verbruggen na may pasok na Casper. So tingnan nga natin kung sino yung mauna sa kanila. Then eto, gustong gusto ng rumonda ng mga ibon natin kasi ano na, anong oras na ba? Oras is 7:45 AM. 46, 7:46 na. So ayan, mag-abang na tayo, baka dumating na yung ibon natin kasi hindi natin masasabi kung sino magiging mabilis na ibon natin. Pero nakapagtos naman tayo, nakapagtos tayo ng San Fernando. San Fernando, Pampanga, para medyo may toss lang yung ibon natin doon para nakaikot-ikot naman. Okay naman, as of now, nakapagdalawang toss tayo. Okay na okay, kita nyo. Nakikita nyo si ano? Si Peter, oh. Oo, kita nyo kung paano siya lumusot sa ating ano, trapdoor. Napakagaling. Tawid na doon. Oh, tara, magantay na tayo. So, ayan mga Abel, meron na tayong pauwi galing sa Concepcion Tarlac. Yan ang problema natin mga Abel. Tumatambay muna ibon natin dyan bago bumaba. So kailangan natin batuhin. Baba! Paano na lang sa puling, no? Ayun, no? Tulad nun, pag sa puling, talo na tayo mga Abel. Puso natin tong kanyang gate. <laughs> Ayan mga Abel, oh. Ayaw talaga bumaba. Ayan ang mahirap sa kanila. Pasok, pasok! Aaga pa naman. Ayan, pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok, pasok. Magaling talaga, magaling talaga si Peter B. Na, pasok. Uy, pasok.
Galing Concepcion Tarlac, release 7 ano, 7:20. Oh, 7:20 tas dumating na mga 7:55. Ayan oh, 7:55 na lang dito sa atin oh. Yan, 7:55 bumaba. Ariko. <laughs> Hintayin natin yung tatlo pa mga Abel. Meron pa tayong tatlo. Bali, hintayin natin mga Abel yung ano, yung si Dugyot. Ilan, si Dugyot, si Itim at saka si Verbruggen. Yung Jansen natin. Hintayin natin mga Abel. Ayan, may dumating na tayong isang ibon galing sa Concepcion Tarlac. Sino kayang ibon na to? Ayan mga Abel. Asa na? Op, sino kaya yun? Parang si ano ah. Parang ano ni Dugyot ah. Pamangkin ni Dugyot ah. Oh, ayan oh. Pero hindi sila magkadugo ni Flying B. Ay, ni Flying B. Peter B. Asa na, asa na, asa na? Hintayin natin mga Abel bumaba, no? Kasi nag-ano ko eh. Naglabas ako ng mga young bird dun eh. Baka nagulat sa akin. Ayan, bababa na. Asa na, asa na, asa na, asa na? Asa na? Asa na kayo? Bale, meron tayong isang dumating niya, si, ano, si Peter B. Maaga. So, inurasan nga natin 7:55. Ngayon, ito yung isa. Yung checkered niya. Yun nga, checkered nga siya. Si ano nga siya? Si Dugyot nga siya. Yan, si Dugyot. May pasok na niya ni 8 overall champion ni Email. Kaso may nagpapalipad doon mga Abel. Brown. Kanina pa yun eh. So, okay lang yan. Para masana yung ibon natin. Yan na. Sayang. Bababa na yan. Bababa na yan. Sandali, mga Abel. Kunin natin yung stick natin. Bababa na yan. Abangan natin dito. Tayo umabang. Para kitang-kita natin yung pagbaba niya. Iyan oh. Yun oh. Sabi ko na si Peter B. Kita mo? Ay, ano pala? Kalahi pala ni Peter B to sa nanay. Sa Dugyot. Yan. Pasok na, pasok. Pasok na, pasok na. Asa na yung ano nyo? Asa na yung kasama niyong dalawa? Si Itim at saka si ano? Si Jansen. Unang training kasi kaya ganyan na hatakan sila mga Abel. Ayun oh. Kanina pa nagpapahinga si Peter B. Oh. Sarap naman ito. Nagpapahinga na si Peter B. So, ito nga yung isa. Ayan oh. So kulang pa nga tayo ng dalawa kasi unang training nila.
So ayan mga kabel, ito na yung itim natin, oh. Dumating na rin. Iyan, oh. Wow naman. Lampas ang lipad niya, aray ko. <laughs> Lampas ang lipad ng ating itim. Sablay pa. Hindi pa siya, ano, hindi pa siya nakaka-recover sa ano, yan, oh. Tara na, baba na. Uy. Iyan ang mahirap sa atin mga kabel. Pwede tayong ano, sa pooling, fundraise o kaya derby. Tambahin ng mga ibon natin mga kabel, yan, oh. Iyan, oh. Iyan, oh. Iyan, oh. No? Ayan si Itim. Oli ka, Balbon. Okay na rin yan. Kinuha mo na isang oras. Pwede na yan. Pasok na. Pasok, pasok, pasok. Okay lang yan. Unang toss lang naman yan eh. Sa mga susunod sigurado, bibilis ka na. Alright.